Saan ang zebra? Pakita kay mama ang zebra. Saan ang zebra? Wala. Saan ang lion? Ang lion. Saan ang lion? Noah? Lion.
Saan daw yung lion, Noah?
Busy. Busy magbasa. Yung lion. Rawr. Lion.
Kain na ikaw.
Gawan mo ng bahay yung zebra. Hanap mo nga yung zebra, Noah. Yung zebra.
Kain na ikaw.
Na. <laughs> Kakain pala ikaw, Noah. Maya ka na play.
Nga eh.
Na, busog na busog ang mata niya sa kanyang nakikita.
Hindi na kayo mapansin ni Noah. Oh, tinata. <laughs> Zebra yan, zebra.
Hindi niya napansin si Mama eh. Kain daw siya.
Hindi na.
Ang dami daw siyang laruan eh.
Hindi na mapansin si Mama at saka si Daddy niyan. Diyan ka na concentrate. No, no, no.
<laughs>
Hmm? Kati ng tainga ko. <laughs> Makati na mainit. <laughs> No.
Ano kain mo, Noah?
Tortang talong. Ay, iba tong kay Noah.
Talong ma? Talong?
May talong.
Noah, oh, ganda. Colorful na. Daming green, yellow, blue, orange.
Sige, baby. Kanina yung basketball yung gusto.
Daming color.
Ngayon nakita na, ito naman ang gusto. <laughs> Umiyak siya kanina na ninanggal ni Lolo niya yung ano, yung ito, yung ring kasi lagyan pa ng tubig. Iyak siya <laughs> kasi nung inalis ni Lolo niya. Ngayon, di naman niya pinansin. Nawa.
Noah, kain ikaw. Yan.